Ang video na may titulong T P Farewell Episode, Salamat mga Kapuso. Jengster, ay naipost sa YouTube channel na Tahanang Pinakamasaya. Ipinakita sa nasabing video kung ano ang nangyari matapos magpaalam ang mga host ng programa sa kanilang studio at T V audience. Karamihan kung hindi lahat ng host ay umiiyak at nagyayakapan kasama na ang mga staff at crew. Makikita rin na naging emosyonal sina BuboyVillar at Betong Sumaya habang yakap-yakap ang isa pang miyembro ng show. May mga lumabas na chismis na ipinalabas ng programa ang huling episode nito noong Sabado, ngunit wala pang opisyal na pahayag. Kinumpirma ng aktres na si Chariz Solomon na ang Tape Incorporated Noontime program na Tahanang Pinakamasaya ay ipinalabas ang huling episode nito noong Sabado, March two, twenty twenty-four. Nagulat ang karamihan sa mga netizens matapos lumabas ang balitang mawawala na sa air ang programa simula Lunes, March four. Sa Instagram, nagpost si Chariz ng ilang larawan na nagpapakita ng pamilya T P na may sumusunod na caption, "I'm excited for God's greater purpose for this beautiful family." Tanong ng isang netizen, "Sis, true ba last day nyo kahapon sa Today?" Na sinagot ni Chariz, "Sadly, opo. But praying for best days ahead. Mababait po ang mga kasamahan namin dyan at napakagagaling na tao. They work wholeheartedly at grabe po ang prinsipyo sa buhay. Kaya po ipagdarasal ko na mabigyan sila agad ng trabaho para sa kanilang pamilya."
Inihayag ni Boy Abunda ang balita sa Fast Talk with Boy Abunda noong Lunes, na nagsasabing, nagpaalam na sa manunood ang noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Ang talk show ay nagpalabas din ng clip mula sa Sabado at huling episode ng Tahanang Pinakamasaya, kung saan makikita ang mga host at staff na magkayakap. Iniulat ng Abante Entertainment editor na si June Lalin na ang Tahanang Pinakamasaya, T P, sa pangunguna ng dating kandidato sa pagkapangulo na si Isko Moreno, kasama sina Paolo Contis, Betong, Cassie at Mavy Legaspi, at isang lineup ng G M A Sparkle Talents, ay maaaring nagpalabas ng huling episode nito noong Sabado, March two. Sinabi ni June Lalin, na binanggit ang mga source, na ang desisyon na alisin ang T P ay iniulat na isang mutual agreement sa pagitan ng G M A at Tape, na mayroong block time agreement hanggang sa katapusan ng taong ito. Ang desisyon ay dumating dalawang buwan lamang matapos utusan ng korte ang G M A at Tape na itigil ang paggamit ng Eat Bulaga, na orihinal na nilikha nina Tito, Vic, at Joey. Ang tatlo ay lumipat sa noontime slot sa T V five. Ang Tape, Eat Bulaga, na palabas ay dali-daling inilunsad noong June fifteen, twenty twenty-three at na-rebrand noong nakaraang dalawang buwan, na tinawag na Tahanang Pinakamasaya. Naging palaisipan din sa marami ang makahulugang mensahe nina Isko Moreno at Paolo Contis sa pagtatapos ng episode ng Tahanang Pinakamasaya noong Sabado, March two at tila pagiging emosyonal ng mga hosts. Kasunod nito, napansin din ng netizens na naglaho ang Facebook page ng Tape kasunod ng episode noong Sabado. Sa segment nina BuboyVillar at Yorme Isko Moreno na Jay sa Gedli, tila nga may pahiwatig na ang mga ito.
Lalo na si Buboy na napansin na nagpahid ng luha habang nagsasalita si Yorme. Pagkatapos na kumanta nila ng Hahanap-Hanapin Ka, biglang naglitanya si Buboy na, "Yorme, speaking of hahanap-hanapin, baka kasi hanapin mo ko. May baon akong picture ko para sa'yo." Masayang sinagot naman ito ni Yorme na nagbiro na, "Oy, may remembrance ako kay Buboy. Pwede to. Alam mo, lalagyan ko to ng marmol sa baba." Lumabas din sa mga balita na last live episode na nila noong Sabado at puro replay na lang sila hanggang sa March seven. Ayon sa pep dot p h, maglalabas umano ng joint statement ang G M A seven at Tape sa Lunes, March four.